Tunay nga na malaking yaman ang taglay ng kalikasan, mga likas na yaman na inukit na may lalang na nagbibigay buhay sa sangkatauhan. Sa mga luntihang bundok na ito, nakakamit na ang mga buhay ng mga taong naninirahan dito sa mga kanilang kilos at galaw, kabuhayan at maging kanilang mga kasuotan. Hindi maikukubli ang kulturang di kailanmay maitatago ng kasaysayan. Mayaman ang Pilipinas sa mga sari-saring tradisyon at kultura. Sa kasalukuyan, mayroong isang daan at sampung indigenous people o groups ang namamalagi sa ating bansa na matatagpuan sa isla ng Mindanao na pinakamalaking bilang o halos sixty percent sa kabuuhang grupo ng indigenous people. Magandang araw. Ako po si Julian B. Mondares at andito po kami ngayon sa lugar na kung saan kami po ay nakahanap ng ma-interview na nagsasalita ng ibang wika. Sila po ay isang lumad o lumaking, lumaki sa wikang lumad. Siya po si...
Mapian masolom tolangon si Kodi si Hisil Kamad gikan ato tribo no Matigsalog.
Siya naman po si...
Mao Maupyang aldaw kaniyong langon. So kadi iyan ngaran ko Felipe Aliaba.
Si Kodi si
So tribal dato ka iya ta Barangay Matupi, San Fernando. Ka sika ka mga punto ka namit sa silutanan isgot kita panginabuhi. So na kay ipamula ta mga tano.
So, ang una po naming katanungan ay, sa anong pamamaraan po ang inyong paghahanap buhay sa araw-araw bilang isang lumad?
Sige, sa to kanami manggod no kuwa kanamin tribo ka sabo kano panginabuhi no gyud iya mulo si kasog pagpamula. Una-una no igpamula no si kaso aholoy, ikadarua kasahing, ikatatolo si kaso kasilo, poy ikahop at si kaso kas binggala. Sika iya kamo pagkoon no ko noy dapat nog kali, kalingawan so sika iya kag paka tubos to kinabuhi noy isip usa ka lumad.
Binisaya ang kuan. Ang ako ang ikas, i, i kahubad sa maong uh, panginabuhi sa tribo. Ang una-una, kung naandan kamuti. So ang kuan pod sa pagnilumad, pamula ta pasilo para panginabuhian ta mga pamilya, anak. Pamula ta sahing, pamula ta aguloy, pam- pamula ta binggala. Sa ato pa nga pagsabot kana gitanom nato na para sa ato ang sulundon nga pamilya isip nga panginabuhian.
Pangalawang katanungan po ay paano niyo po ito naipapasa sa susunod na henerasyon?
To kanami manggod no tribo to sinugdanan sinugdanan intudluan noy o kamo anak noy no og kuwa og panarbaho riyo to bukid oyaw to pagdakol dan konos kandan og lisod. So gid sabok ka no intudlo noy kandan si kasog pog kuwa pogtabang to mo ginikanandan diyo to uma ikadarua oyaw og paka kuwas kandan pakabologyo diyo to mo siyudad tudluan noy si kandan to gimo to mo liyang mo niho mo kuwa si kasaw mo burluloy na igsaloob kay to kuwa ayaw do igka boligyo dan diyo to lain no nasud way og pakakuwa romas kandan og pakasolopi.
Uh, mo to nga ang gitudlo sa ginikanan mao to'y gipatanom nila para ilahang makatunan sa iyahang mga bata isip pamilya.
Sa pangatlong katanungan po is, paano po nakakaapekto ang pakikipag-usap niyo sa ibang um, wika tulad ng sa Tagalog, sa Manubo?
To huntoon manggod no panahon sig hayahay o amana kakahimtang to sabokan no lumad so ngano kalumad sabokan lumad og gondios kandan to lain no nasud og katuos kandan og pakasabot to kasog kahiyon ta to Tagalog no in English way sikaso pagtatagalog no inistoryahan og pakasabot o kalumad to iling duo so kogondios kandan to lain no mo nasud ko na das kandan og ko ko iran-iran so pakasabot man os kandan so noy mo man os kandan no duo duo iniskwelahan.
Oh.
Kaya
Mao to'y silbi gitudlo sa ginikanan nga sila ang ilang pagpaeskwela mao to'y silbi makat-unan ato sa laing lugar, maka negosyo sila sa ilahang uh, gitudlo sa ilang ginikanan para nga duna sila nakat-unan sa ilahang sa ilahang ginikanan nga sa sunod nga panahon sila na pud nga mga bata.
ug dili sila malibak.
Og aron dili pud sila malibak nga moistorya ang ilaha nga lahi nga tribo, so nakahibalo pud siya nga unsaon niya pagsulbad.
Sayang noon. At yan lang po. Maraming salamat.
Salamat pod.
Ang pag-uusap na ito ay pag-iwan ng malalim na marka na nagpapakita ng matatag na ugnayan sa pagitan ng wikang Lumad at ng kanilang buhay na kultura. Isang pamana na dapat nating pangalagaan para sa kinabukasan. Sa kabila ng mga pagsubok na kanilang hinarap, ang kanilang pagmamahal sa tradisyon ay nagniningning, isang testamento sa kanilang katatagan at determinasyon na mapanatili ang kanilang natatanging identidad. Ang inyong mga salaysay ay hindi lamang mga kwento. Ito ay mga haligi ng kanilang kultura na nagbibigay liwanag sa kahalagahan ng pagpapanatili ng ating mga katutubong wika at tradisyon. Ang inyong mga karanasan ay isang panawagan para sa mas malalim na pag-unawa at aktibong pagkilos upang maprotektahan ang kanilang mayamang pamana. Isang pamana na hindi lamang sa kanila, kundi sa atin ding lahat. Lubos ang aming pasasalamat sa inyong pagbabahagi. Paalala lang po na sa anim po na mga tanong na aming binigay ay pinili lang po nila ang mga tanong na sa tingin po nila ay makakaya po nilang sagutin.